Pagtukoy sa mga oportunidad na maaaring mapagkakakitaan or products and services sa tahanan at pamayanan. E P P five I C T and Entrepreneurship Lessons with Teacher Jackie dito sa VClass T V. Ang ating mga layunin para sa araw na ito ay naipaliliwanag ang kahulugan at pagkakaiba ng produkto at serbisyo. Mayroon tayong integrasyon sa araling panlipunan at edukasyon sa pagpapakatao. Ihanda ang inyong module kung mayroon man, notebook at papel. Sikaping mag-take note para matandaan ang mga mahahalagang punto ng ating aralin. Tingnan ang mga larawan. Ano-ano ang inyong nakikita? Unang larawan. Ano ba ang tawag sa puto, suman at kutsinta? Tama, mga kakanin. Ito ang ikalawang larawan. Ano ba ang kadalasang inaayos sa lugar na ito? Mga gulong siyempre, dahil ito ay isang vulcanizing shop. Nakapunta ka na ba sa isang lugar kung saan gumagawa ng mga figurang gawa sa kahoy? Ang taong naglililok ay isang manlilok o sculptor sa English. Alam mo ba? Alam ba ninyo na ang pagbibenta ng pagkain o ng iba pang produkto ay oportunidad upang magkaroon ng mapagkakakitaan? At alam ba ninyo na ang pagbibigay ng serbisyo ay isa ring oportunidad upang kumita ang isang pamilya? Oportunidad ang tawag sa pagkakataon, pangyayari o kalagayan na nagpapahintulot o nagdudulot ng posibilidad na mangyari ang isang bagay. Ngayon naman ay ikukwento ko sa inyo si Aling Marta. Si Aling Marta ay nagluluto ng minatamis na saging tuwing hapon. Ibinibenta niya ang mga ito sa harap ng kanilang bahay. Maraming bata ang bumibili sa kanya, kaya madalas na nauubos ang paninda niya. Dahil dito, nakabibili ng pagkain para sa hapunan si Aling Marta. Ngayon, mayroon akong mga katanungan. Ano ang ginagawa ni Aling Marta? Oo, si Aling Marta ay nagluluto ng minatamis na saging. Nakatutulong ba ito sa kanyang pamilya? Paano? Oo naman, nakatutulong ito sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng kinikita niya rito na pinambili niya ng pagkain. Ang pagbebenta ng minatamis na saging ni Aling Marta ay isang oportunidad upang siya ay kumita ng pera. Ngayon mga bata, sabihin kung ang pahayag ay nagbibigay ng oportunidad na mapagkakakitaan o hindi. Kung ito ay nagbibigay ng oportunidad, sabihin mong tama. Kung hindi naman, sabihin mong mali.
Una, pagbibinta ng mga kakanin sa inyong komunidad. Pangalawa, paglalaro ng basketball buong araw. Pangatlo, pag-aalok ng serbisyo gaya ng pagmamasahe at pagmi-makeup. Pang-apat, matulog buong araw para magpuyat sa gabi. Panglima, pagtatanim ng gulay sa bakanting lote para ibenta. Tapos na ba kayo mga bata? Tingnan natin kung tama ba ang inyong mga sagot. Number one, tama. Number two, mali. Siyempre naman, naglalaro ka lang ng basketball buong araw. Number three, tama. Number four, mali. Sana naman ay hindi tayo nagpupuyat tuwing gabi. Masama din yan sa kalusugan. Number five, tama. Iba-iba ang paraan upang may mapagkakakitaan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga produkto o pag-aalok ng serbisyo. Produkto ay karaniwang likha ng mga kamay o makina. Maaari din ito'y likha ng isipan. Serbisyo naman ang paglilingkod, pagtatrabaho, pag-aalay ng mga gawain na may kabayaran ayon sa iba't ibang kasanayan at pangangailangan sa pamayanan. At ngayon, tukuyin kung ang larawan ay nagpapakita ng produkto o serbisyo. Heto na ang mga larawan. Ang unang larawan ay isang kakanin, kaya ito ay nabibilang sa produkto. Ang ikalawang larawan, ang pagsasaka ay isang uri ng serbisyo, lalo na para sa taong binabayaran para tumulong sa pagtatanim at pag-aani. Ang bigas naman ang siyang produkto nito. Ang pagsasaka ay isang serbisyo, bigas naman ang produkto nito. Ang skill ng isang barbero ay nabibilang sa serbisyo. Ang paggawa ng di-kalidad na sapatos ang nagpapatanyag sa Marikina. Ang sapatos ay isang produkto. Sige nga, gawin natin to. Isulat ang P kung ang isinasaad sa pahayag ay isang produkto at S naman kung serbisyo. Si Aling Maria ay gumagawa ng mga palamuti upang ibenta. Magaling magkumpuni ng sirang radyo o T V si Mang Juan. Masarap magluto ng pritong mani at yema ang kapitbahay naming si Thelma, kaya marami siyang suki. Marami ang nagpunta sa shop ni Mang Berting dahil magaling siyang magkumpuni ng mga sirang electric fan, rice cooker at iba pang kagamitang di kuryente. Si Divina ay mahusay na manicurista sa Gracia Beauty Salon. Tingnan natin kung tama ang inyong kasagutan.
Kung mayroon man kayong hindi naintindihan, huwag kayong mahiyang magtanong. Kung ikaw ay bibili ng isang produkto o di kaya ay pipili ng isang serbisyo, pinag-iisipan mo ba ito? Bakit? Bago tayo bibili ng anumang produkto o anumang serbisyo, dapat isasaalang-alang natin ang kalidad nito. Kalidad, ito ay ang antas ng kagalingan o kahusayan ng isang produkto o serbisyo. At ngayon naman ay babasahin ko ang isang customer's review para sa Salon de Niftar na ibinahagi ni Jackie sa kanyang post sa Facebook. Ito ang laman ng kanyang post. Shoutout sa iyo, Marilyn ng Salon de Niftar. Maraming salamat na ibinalik mo ang ganda at kinang ng aking buhok. I was really worried na tuluyan ko nang ipapaputol ito dahil nasira talaga siya nung kinulayan ko. But because you are so good, my hair is back to life. So, sa mga gustong magpariban dyan, dito na kayo sa Niftar. For sure, magandang maganda ang magiging resulta. Sagutin natin ang mga katanungan. Ano ang ibinahagi ni Jackie sa Facebook? Tama, ang ibinahagi ni Jackie ay isang review para sa isang salon. Si Jackie ba ay nasiyahan sa serbisyo ni Marilyn? Oo, mukhang nasiyahan si Jackie sa serbisyo ni Marilyn. Ano-anong mga katangian ang ipinakikita ni Marilyn para hangaan siya ni Jackie? Si Marilyn ay magaling magriba ng buhok. Babalik pa kaya sa Salon de Niftar si Jackie sa susunod? Bakit? Base sa review na ito, babalik si Jackie sa Salon de Niftar dahil nagustuhan niya ang resulta sa kanyang buhok. Dadami pa kaya ang magpapaayos ng buhok sa Salon de Niftar? Bakit? Dahil sa post na ito, dadami pa ang magpapaayos ng buhok sa Salon de Niftar. Ito ang dapat nating tandaan at isa sa alang-alang kapag tayo ay pipili ng mga kalidad ng produkto at serbisyo. Dapat ito ay kapaki-pakinabang, mapagkakatiwalaan, maaasahan, nagbibigay saya, pangmatagalan, ligtas, matatag, maganda, at syempre, epektibo. At ito na ang ating gagawin para sa pagtataya. Tumingin sa loob ng inyong bahay at sa inyong komunidad. Isulat sa tamang hanay ang mga produkto at serbisyong pinipili ng mga tao sa inyo. Halimbawa para sa produkto, peanut butter ni Lola Nida. Serbisyo, barbershop ni Mang Kiko. At para sa ating karagdagang gawain, sa inyong barangay, maghanap ng taong gumagawa ng kakanin at kapanayamin ito. Itanong ang mga sumusunod.
Pangalan ng nagtitinda, uri ng paninda, magkano ang puhunan para sa panindang ito, ilang oras ang naigugugol sa paghanda ng paninda, pagtitinda at pagliligpit. Magkano ang kadalasang kita mula sa panindang ito? At dito nagtatapos ang ating aralin sa pagtukoy sa mga oportunidad na maaaring mapagkakakitaan sa tahanan at pamayanan. Sa huli, ito si Teacher Jackie ng VClass T V. Paalam!